Bay, bay, sa, sa kabila, pwede. Sa likod. Eh, sa kabila ulit, sa kabila. Yan na. Bay, bay, pwede. Sa likod mo. O, pwede sa ilalim ng... Pwede, pwede sa ilalim.
Abangan mo lang dyan.
Ayan na, ayan na. Bayan, bayan, bayan. Yun! Ay! Ay, sa ilalim, sa ilalim! Ay! Lumutang, yun! Woo! Ay, di mo makanulog.
Ganso.
Dali! Ano na yan? Ano ba? Mapurol!
Yan, nalaban talaga.
Linog. Ayan na, sinugod na ni Kuya Linog. Lalaban!
Laban.
Bayan na, susugurin ka na! Bayan na, oh, Kuya Linog! Bayan na, sa paa mo!
Babakatak na yan. Hindi, malaki-laki yan.
Hindi na.
Unang subukan, sirang buhay mo.
Sira ang buhay mo. Ayun, magandang hapon mga tropa. At may nakita kami dito ng ano, bungkog. May, uh, may lubid sa ilalim. Kaya tingnan namin kung may laman ito. Ayan, dagat si tropa. Yun. Ay, yun lang pala. Maiksi lang. Taas mo, taas mo. Yung mga tropa. Oh. Yan, natuhin natin ito. Mukhang kakaiba ito. May nilagyan ng ano ah. Kaya mo na tanggalin. Ayan, kala namin mahaba yung lubid. May alak yan. Inumin mo. Ayan na, bali mga tropa, wala maiksi yung lubid. Mahaba yun, tapos may mga isda. Ay malamang na maarihan namin sana yun. Kaso wala, wala. Maiksi lang yung lubid niya.
Ano, parang tukla, malaki.
Silipin mo, malay mo. Nasaan?
Ano?
Ah,
Ah, may interya ang ibaw.
hindi man kita.
Saan? Saan? Masuluman. Hindi kita. Ayan, oo. Ayan mga tropa. May bata kami nakita. Tingnan natin kung may pakoy. Talon eh.
House!
Ayan guys, walang laman. Wala man lang kahit isang isda.
Gano'n, gano'n, gano'n.
Ayan. Ay boy. Ayan guys, oh, batang. Ganito tinatawag sa batang. Wala man lang pakoy. Hanap kayo yung may pakoy.
Tanggalay.
<laughs> Yan na lang mga tropa pag-asa namin, makakita kami ng batang na maraming isda.
Oo nga.
Para kami makarya dahil nabalitaan namin sa mga pamiusan na kakumpanya namin yung ating mga buya ay walang laman.
Malay naman.
Kaya maghahanap na lang kami ng batang o ng basura dito sa Pacific Ocean. Shout out! Kaya natin katropa. Kain tulog na lang ang gagawin namin sa Pacific. Wala eh, walang mahuli. Kaya kain tulog. Yung mga tropa, nag-aabot kami dito sa kuya namin na one oh two. Yan ating katropa. Yan yung ating mga busiro ay hindi makasisid at may pati sa ilalim. Sinusugod sila. Kaya hindi sila makasisid oh. Yan si Lulay at saka si Nunoy. Yan, takbo sila sa pating oh. Ay, si Lulay oh. Nalapit, nalapit. Gano'ng kalaki?
Baylo kayo sa Barto?
Gano'n, gano'n.
Pagkabaylo, gusto nyo. Kasuin, abot yan.
Abot daw ng ganso.
Ano, ulitan na.
Ay, banaw, sa ibabaw. Ay, mga tropa, pating oh.
Ganyan na ganyan yung ginasa ko pa.
Ayan, sa ibabaw, ayan oh. Ano ba? Ayan, mga tropa oh. Ayan ating katropa oh.
Ito, bye na!
Hindi kami makapag-abong dito dahil sa pating. Kaya paikot-ikot na kasi sa buya. Pinapain na namin at tayo lumayas ay. Kaya ayaw lumayas, ayaw kumain, gusto yung tao.
Ayaw. Lalapis na eh.
Panain ko yan. Kung nandito si Titing.
Ayan, hindi pa kami makapagubong dahil sa pating.
Malaki.
Ha?
Malaki baga? Malaki, pre.
Bakit
Malaki na rin bawas na yan.
Ito sa lamin buyaw, puno. Ano? Oh, no. Oh, no, inagis na yan. Tatalon ni Kiyo Buboy, oh. Ah. Pera, oh, lumutang na.
Ito nga, bata na doon.
Oh, iba rin piti, nakahawak din ng itak ko.
Ba?
Hindi.
Wala nang tagay, no?
Ah, takot sa ano yan, may nandudugin. Abangan mo na itak ko. Pagka naglutang, balubog.
No.
Oh!
Sabi ko, sabi siguro naman, bahay ko ito.
Ma.
Marunong ba?
Yo pa.
Babae ko to, huwag niyong pakialaman to.
Dati duro-duro mo rin ilalim.
Dulo? Ganyan-ganyan mo. Kagaya yung daliri mo.
Ay, eh. Eh?
May pana, ay patay na yan.
Dito si Titing, dali yan kay Titing.
Kitang-kita yan doon.
Abulabulin pa ni Titing yan.
Kitang-kita yan doon.
Ayan, ayan o.
Wala oh, nakakon lang siya oh.
Ayan, nasugod, ah.
<laughs>
Sugurin ka na yan.
Okay. Para siguro ay
Puta.
talaga nakakon siya.
Paikot-ikot lang doon sa buya.
Kuya. Yan na, yan na.
Sisita ni Nonoy.
Ay, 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 ay. Asa na kanto? Asa na kanto?
Lagay mo ng kuha na, tali.
Saan natin kayo doon?
Ganso.
Eh, kara, baka pag ganito ay pahila dito lubid ay katawan mo naman ang matagkaan ay. Ano kinakain o? Nahiya lang yan. Ayan o. Ala, ala, ala. Ayan, maglalambing lang yan.
Lalambing. <laughs> Malambot ang ipin na yan at babad sa tubig.
<laughs> Naglalambing. Sa.
Ipagkagat na yan malambot.
Tara.
Malambot bang kaya?
Ano yung basa mo?
Tara.
Yan, babay ni Kuya Linog.
Ayan na, sinugod na ni Kuya Linog.
Ba,
Sugod na. Kaya na. Ay, takot din pala. Takot din, oh.
Doon pa naman ganso eh.
Takot din, oh.
Kita ba ito? Ay, kita ba ito?
Tao.
Pating?
Takot din pala sa tao, oh. Kaya sumugod kay Kuya Linog. Lalapit!
Lalaban!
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 Bena, susugurin ka na! Bena, oh, Kuya Linog! Bena, sa paa mo!
Babakatang na yan! Hindi, malaki-laki yan!
Lalaban! Lalaban!
Lalaban!
Wala si Titing. Kay Titing yan, Eddie.
Wala na. Para na.
Wala na yan.
Pana. Wala na yan.
Para na.
Ito lang.
<laughs> Lalaban na, no?
Lalaban! Lalaban sa ano?
Lalaban siya! <laughs> Ayan guys, di kaya.
May pana! Pare.
At lalaban talaga.
Malapit ko na rin. Mamaya, ba?
Matapang tong pating na ito. Ano masasabi mo at lalaban yung pating? Matapang ano?
Oh, huwag mo nang subukan.
Lala, lalaban!
Sisira ang buhay mo.
Sirang buhay mo. <laughs>
Lalaban yung pating! Lalaban!
Nasugod nga eh. Ah, nasugod.
Lalaban!
Lalaban.
Bayaw, tara mo ako ganyan to.
Ano, kanina ito?
Eh, bayo ko.
Ayan guys, bali.
Bayo, marami pang abong yan. Ay, marami pang abong.
Yan, mukhang hindi na mahabungan nito at lalaban yung pating. Ayaw umalis din sa kanyang teritoryo.
Ha? Kapal pa?
Orto, orto na na.
Ayaw magpapalapit.
Wala tayo ba na para na.
Nakanga siya, nakanga.
Tara. Ano daw, Doy? Tara.
Tara, tara. Sa kabila, sa kabila tayo. At may bantay itong buya na ito.
Tambahan pa kayo niyan ay.
Kaya mga tropa, hindi namin mahabungan itong buya na ito. Itong buya na one oh two at may bantay.
Salamat na. Ano mo lalapit pa eh.
Lalaban! Ginansyo ko ay hindi na agad. Kung na ito.
Nasa susugod ka pati. Susugod.
Talaga mo lalapit.
Ayan, <laughs> at kami lilipat sa
Pero kung may pana, may pana, dali yun.
May pana yan. Dali.
lilipat kami sa one oh three. At hindi namin may bantay itong, itong ano na to, buya.
Bantay.
May bantay, ayaw kami. Ayaw kami paghabungin.
Ano, ano reaction kaya kay Linog ng ano?
Ba na nalap na lapit siya na na ganito.
Nanganga.
Pero kagaya yung pating na gina...
Ginanso ko ng ganito, hindi tinamaan.
Pero kagaya yung pating na kumagat sa kamay
Oh.
Ilag na naman.
mo. Ganyan-ganyan yun.
Ilag na naman siya, ilag.
Ay, ba't mabuksik siya?
Talagang na ano, ano, gut gutom yata.
Mabuksik talaga yung kanyang maliliit, ano? Tom, ay pinapainom na nga yung kainom.
Ganyan na ganyan yung nalaglag yung kamay ni Gelinog.
Ayaw mo kumain.
Bakit?
Ganyan na ganyan pating, ginanso ko rin sa ganyan. Kaganyan-ganyan sa parko. Sabi ko, parang gusto mga agat talaga, gansuin ko dyan.
Nayapit ninyo.
Oo.
Ayan, buya namin one oh two. Hindi namin ma mabungan. At may bantay. Siya ang hari ngayon dito. Ayaw talaga umalis doon sa buya. Ayan, one oh two. Ayan, naka, nakapag namin abungan.
Ay, dyan, dyan, dyan.
Sana.
Palapit dyan, gagantuhin mo dyan, pre. Pre, gantuhin mo, kaya nandyan sa ilalim, pre.
Palapit na raw dyan, palapit na.
Ha?
Nandyan, palapit yan dyan.
Ah, pwede nga oh. Yung mga tropa oh.
Ya, abot ang ganso.
Kanina pa.
May bantay oh.
Huwag nga nga ginanso ko eh. Balik ka to, abot na yan.
Gatso, dali!
Dala, dala.
Nasa ako na pala mo eh.
Ay, hindi makita.
Saan, saan? Dali. Maabutan pa.
Dala, dala.
Bay, bay, sa, sa kabila, pwede! Bay, saan yun? Eh, sa kabila ulit, sa kabila! Yan na! Yan, bay, pwede! Sa likod mo!
Ay, inaabot.
O, pwede sa lalim na ka. Pwede, pwede sa lalim.
Kaya ba, abangan mo lang dyan.
Ayan na, ayan na! Bayan, bayan, bayan! Yun! Ay!
Ah, dalala.
Ay, sa lalim, sa lalim! Dali! Lumutang, yun! Woo!
Ay, hindi mo
Ganso.
Dali!
nakanulok yung ano na yan.
Ano ba? Mapurol!
Yan, lalaban talaga. Purol.
Mga gansunap! Ano na eh?
Ay, talaga lalaban talaga yun.
Ben!
Lalaban, oh.
Ayun.
Hindi nga maano ay malikot. Pero kung manipis na ito, lusot to.
Ayun guys, <laughs> namin di talaga nakadali.
Kapalay.
Makunat.
Kunat.
Yan, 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 mo miyo.
Dala ako para sa'yo.
Ano?
Hindi, hindi na sa maski nasasaktan eh.
Linog Aquaman, ano masasabi mo doon sa pating? Bakit tayo niya umalis dito sa buya?
Kaliit ng pating, matapang.
Bakit tayo niya umalis kaya dito?
Baka may malalaki din na ng, ng, nanginginain, takot.
Nanginain dito, takot ano?
No.
Katay.
Pero matapang yung pating ha.
Birahin ka na matapang ano? Pero tatay ba takot sa tao?
Oo. Maliit siya eh.
Delikado po mga katropa yung ganyang ano, shark dito sa laot, lalo pag ganyan gutom. Hindi talagang iwasan na natin.
Tapos bawal naman, bawal naman hulihin.
Bawal ulihin.
Makukulong tayo, multa na tayo ng one hundred fifty thousand. Kulong pa. Tapos, pag tao ang nakagat, wala lang.
Wala lang. <laughs> Di mo man ang pwede i-demanda yung pating.
Sa, sabi unfair.
Di mo pwede i-demanda yung pating ano.
<laughs>
Hindi na, hindi po tayo makapaglabong dito. Kaya lilipat na lang tayo sa Boy Rati one oh three. Hindi kaya talaga, no?
Pana talaga kailangan, pana. Kaya, kaya angatin.
Hindi pala tayo nakapagdala ng pana, no? Dati, tatlo ang pana rito.
Pre! Pre! Ang pangangat na, sinalo mo kagad ng buntot yung hinampas mo.
Yan ito lagi liligo. Yan, lagi tayo. <laughs>
Nasugod.
Nasugod.
Tapos nga pa.
Naka.
Dapat pala yun ang inaagis mo't mga kinain. Puting. Yan, oh. Salmon, mga tropa. Ulam ni Kuya Bulaw. Ulam ni Kuya Bulaw. Ano luto?
Ewan ko na, kay Maestro Cosinero.
Huwag prito at hindi yan pwedeng mamantika siya eh.
Ano pala? Abaw!
Wow. Yan, bali, suma na. Kargado yata ang tulingan. Kargado ang tulingan, kaya hindi mayangat. Yan. Yan na. Takot ka, no?
Baka makakatan tayo ay.
Si Ami na sana, Regalino.
Shoutout kay tropa, hindi ka nakipagkasal, lagot ka. Nahanap ka doon sa kasal, hanapin ka doon sa kasalan.
Yeah.
Huwag matakot. Yan, ang pagbabalik ni Buyot. I A K A Bugart. Wow. Yan, mga tropa. Thank you for watching dito sa maikling video na to. At abangan nyo pa yung pag-area namin dito. At sana makarya kami. Dahil nasayang isang gabi namin ngayon at di kami nakarya. Walang laman yung buya. May mga laman ay nalimago at saka mga pakoy. Palalakihin muna namin bago namin karyahan yung one oh one.
Sa, ano lang ang babantay. Pinag...
Yan, thank you po.
Ah, patay ka dyan.
So,
Oh! Bye! Tada!
wala, wala.
Walang gagansuhan.
Mga daraw! Ito, mga daraw!